Hello, kumusta kayo? Kumusta? Happy New Year sa lahat. Meron lang tayong pag-usapan ngayon. Malayo pa ito, 2028, pero kailangan na natin itong pag-usapan. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel, DDS Saudi, at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na mga bagong video. So, pag-usapan natin ang 2028 election kasi sabi ni Inday Sara, 2026, mga December 2026 sabihin na niya kung tatakbo siya o hindi. Pero sa tingin ko, tatakbo ito. Now, kung tatakbo si Inday Sara pagkapangulo, kailangan natin mamili ng kanyang magiging Vice President. Okay. So, sa aking thumbnail na ilagay, mayroong apat na mga kalalakihan, makisig, na pwede niyang magiging Vice Presidente. So, ang posibleng tatakbo naman pagka Vice Presidente sa 2028 ay akin lang ito. Una, Raffy Tulfo. Okay, si Tulfo, sinabi niya na niya hindi siya tatakbo na Pangulo. So, sa tingin ko, dalawa lang, no, ang pwede niyang takbuhan. Pwede siguro Vice Presidente or magre-re-election siya bilang senator. Yun siguro ang takbuhan niya. Kung mag-vice siya, hindi lang natin alam kung anong partido or mag-independent ba siya. So, ang tanong, makasundo kaya ni Raffy Tulfo? If si Inday Sara ang presidente, magkasundo kaya sila? Sa tingin ko naman is okay naman si Tulfo eh.
Sa tingin ko magkasundo sila. No, wala namang problema. Si Inday Sara, madali mo yan kasama or hindi naman yan siya ano na tao. At saka kung magiging leader yan, walang makialam dyan. Ayaw niya yan pakialaman siya. Walang asawa, walang magulang o sino mang kapatid na mangingialam dyan. No? Lahat ng mga gagawin yan ay base lang sa kanya, sa kanyang mga desisyon, lahat sa kanya. Walang sino man na magdesisyon para sa bansa kung siya ang magiging pangulo. So, Tulfo, okay kung siya ang magiging vice presidente ni Inday Sara. Pangalawa, Chiz Escudero. Nagtakbo na yun si Chiz Escudero, pero hindi nanalo, di ba? So, if tatakbo ulit, wala naman lang ibang takbuhan yan, senator or mag-vice siya. Kung Chiz Escudero, ito mayroong konting problema kay Chiz Escudero kung siya ang magiging vice ni Inday Sara. Ha? Sa tingin ko lang naman. Ewan ko lang ha kung magka-partner sila. Hindi ko lang sure kung magkasundo ba ito sila ni Inday. Kasi ngayon nga, tumitira siya kay Inday Sara eh. Diba? So, tingnan natin. Pero may posibilidad na si Escudero ay tatagong vice presidente ulit. Pangatlo, Bong Revilla. Bong Revilla is nasa partido yan ni Tambaloslos, no? If sakali tatakbo si Tambaloslos pagkapangulo, posible na si Bong Revilla ang kukunin niyang vice. Kasi yun ang ano niya sa partido. Hindi naman niyang kukuha ng vice niya na nasa ibang partido. Yung nasa partido niya, yung kukunin niya. Sino ang malakas diyan sa partido niya? Si Bong Revilla. Isasayaw lang yan ng budots. Panalo na. Ano kaya ang itsura, no, kung dalawa sila ni Revilla? Romualdez Revilla. Oh, puro R. At kung sasayaw sila dalawa ng budots, ano sa tingin nyo? Panalo na? Kasi kayo, pag sumayaw lang ng budots, binoboto na ninyo. Kaya yun tuloy. So if tatakbo si Tamba, ito talaga ang busy niya, si Bong Revilla. If hindi manalo si Tamba, versus Inday Sara. So, ang manalong vice sa mga tumatakbo ay si Bong Revilla. So, si Bong Revilla ang magiging vice ni Inday. So, sa tingin niyo, magkasundo sila? Sa tingin ko, okay naman si Bong Revilla. Okay si Bong Revilla na magiging vice ni Inday Sara. Pero, merong pinaka-okay na magiging katandim ni Inday. Talaga, ito talaga ang tingin ko na tatakbo or kukunin ni Inday Sara bilang vice presidente. Bakit hindi si Go? Bakit hindi si Padilla? Bakit hindi yung si Pastor Quiboloy? Ito, magaling din ito. Bato dela Rosa. Okay. Si Bato dela Rosa, Senador Bato dela Rosa, ay pagdating sa seguridad ni Inday Sara ay maasahan mo si Bato. Kasi una, ano talaga ito, close talaga ito ni Inday. At magkasama sa trabaho before pa lang, mayor pa lang si Inday, nandyan na yan si Bato. Mula pa sa tatay nila, si Rodrigo Roa Duterte, nandyan na yan si Bato. Hanggang ngayon, nandyan pa rin siya. Sabihin mo, eh, si Bong Go, eh, matagal na yan din sa kay tatay. Yes, matagal na yan kay tatay. Pero, ang close talaga ni Inday ay si Bato. Si Bato talaga yung malapit kay Inday. Nakita niyo ba si Bong Go na maano kay Inday? Hindi. Si Padilla naman is, okay naman si Padilla. No? Pero para sa akin lang naman, mas okay si Bato na magiging vice presidente ni Inday Sara. Sa seguridad, okay. Kasi dating chief of police yan, general. Alam niya kung paano protektahan si Inday Sara. At hindi niya traidorin si Inday Sara. Katulad ng ginawa ng mga Marcos admin ngayon na binubugbog nila si Inday. Inaapi. Hindi naman gagawin ni Bato yun. Di ba? Malaki ang utang na loob ni Bato sa mga Duterte. Kaya hindi niya magawa yan. So sa tingin ko, pagtatakbo talaga si Inday, ito ang kukunin niyang vice. Si Bato dela Rosa. Okay na okay tandem ito sa 2028. Kaya ihanda na natin ang ating mga sarili para sa 2028 na eleksyon. Kasi malaking ano ito, malaki talagang <laughs> bugbugan ito, no, sa eleksyon. So hanggang dito na lang muna guys. Abangan ninyo ang ating mga susunod na mga topic. Kayo, anong masasabi ninyo sa aking mga prediction? Char. <laughs> Prediction. Sige, maraming maraming salamat and Happy New Year. God bless sa lahat.